channel na ito ay maipalaganap ang simpleng paraan ng kaligtasan. Magandang araw sa ating lahat. Narito na naman po tayo upang mag-aral ng salita ng Diyos at lilinawin ang mga bagay-bagay patungkol sa Biblia. Isa sa ating pag-uusapan ay ang kamatayan ni Kristo, ang ating Panginoon at ang kaligtasan ng lahat ng tao. Isa sa mga sektang kumukwestiyon sa pagka-Diyos ni Kristo ay ang mga Muslim. Sila ay hindi naniniwala na si Kristo ay Diyos at siya ay namatay sa pahirap na paraan sa krus. Hindi maintindihan ng mga Muslim kung bakit pinahintulutan ng Allah o ng Diyos ang kanyang propetang mamatay sa isang pahirap na kamatayan. Sa kabilang banda, narito naman ang sekta ng Iglesia ni Cristo na isa rin sa mga kumukwestiyon sa pagka-Diyos ni Kristo. Kung si Kristo daw ay Diyos, bakit siya namatay? Ang Diyos daw ay espiritu at immortal, at hindi namamatay at walang laman at dugo. Ganun pa man, inilalahad ng Biblia kung gaano kahalaga ang kamatayan at pagkabuhos ng perpektong dugo mula sa perpektong anak ng Diyos upang mabayaran ang ating mga kasalanan. Hebrews chapter 9 verse 22. Sa katunayan, sa ilalim ng kautusan, halos lahat ng mga bagay ay nililinis ng dugo, at kung walang pagdanak ng dugo ay walang kapatawaran ng mga kasalanan. Sa record ng Biblia, ay hindi bababa sa 9 na pagkakataon ng mga individual ay ibinangon mula sa mga patay. Tatlo sa mga ito ay matatagpuan sa Lumang Tipan, at kasama ang pagbangon muli ni Elijah sa anak ng isang balo sa 1 Kings chapter 17, ang pagbuhay muli kay Eliseo na anak ng isang babaeng Shunammite sa 2 Kings chapter 4 verse 32 to 35, at ang ikatlo ay ang pagbangon ng isang lalaki na wala ng buhay na dumampi ang katawan nito sa mga buto ni Elias sa 2 Kings chapter 13 verse 20 to 21. Sa Bagong Tipan, mayroong 6 na pagkakataon ng mga partikular na individual na muling ibinangon sa mga patay. Sa mga ito, ang tatlo ay isinagawa mismo ni Kristo, kabilang ang pagbuhay sa anak ng isang balo sa Nain, ang pagbuhay sa anak na babae ni Jairus, at ang pagbuhay sa kanyang kaibigang si Lazarus. Katulad nito, sa Aklat ng Mga Gawa, ay binuhay ni Pedro si Tabitha at binuhay naman ni Pablo si Eutychus. At pagkatapos, syempre, nariyan ang napakahalagang muling pagkabuhay ni Kristo sa ikatlong araw pagkatapos ng kanyang kamatayan at pagkalibing. Bilang karagdagan sa lahat ng ito, mayroong isang grupo ng mga patay na santo o mga banal na bumangon mula sa kanilang mga libingan sa pagitan ng kamatayan at muling pagkabuhay ni Kristo sa Matthew chapter 27. Ang pisikal na katawan ng mga ito ay nabuhay muli, ang tawag dito ay resuscitation. Ang resuscitation ay ang pagkabuhay muli ng isang tao sa luma niyang katawan kung saan siya ay namatay. Sa kabilang banda, si Kristo ay nabuhay na maguli o resurrection.
Ang resurrection naman ay ang pagkabuhay na mag-uli na may bagong katawan o glorified body. Ang lahat ng mahimalang pagbangon na ito mula sa mga patay ay isang tunay na kahangahangang patotoo sa kapangyarihan ng Diyos. Dahil dito, marami ang nagtatanong, ano ang pagkakaiba ng mga taong nabanggit na muling nabuhay, sa muling pagkabuhay ni Kristo na ating tagapagligtas? Ang isang mahalagang sipi ay ang 1 Corinthians chapter 15 verse 20 to 23. Sinabi ni Pablo na si Kristo ang unang bunga ng mga binuhay muli. Ngunit kumusta naman ang mga binuhay bago ang kanyang pagkabuhay muli? Paano naman ang mga nasa lumang tipan o ang mga binuhay mismo ni Kristo? Hindi ba sila ang mga unang bunga? Hindi ayon kay Paul, si Kristo ay nabuhay na maguli at hindi na muling mamamatay. Ang lahat ng iba pang nabuhay na maguli ay binuhay, ngunit sa huli, ay mamamatay silang muli, at bubuhayin sa huling pagkakataon kasama ng lahat ng mga na kay Kristo sa kanyang ikalawang pagbabalik. Ang kalidad ng kanilang pagkabuhay muli ay ibang-iba sa pagkabuhay muli na naranasan ng Mesaya. Dagdag pa sa lahat ng ito, ang nabuhay na maguli na katawan ni Kristo ay may mga bagong katangian na hindi taglay ng kanyang katawan bago ang pagkabuhay na maguli. Isa sa mga ito ay kaya niyang tumagos sa mga nakasarang pinto at nagagawa niyang magpakita at mawala, sa anumang oras niya man ibigin. At umakyat siya sa langit sa kanyang pisikal na katawan. Wala pa sa ibang mga taong ito na binuhay ang nakatanggap na ng kanilang bagong nabuhay na mag-uling katawan. Sila ay binuhay sa kanilang mortal, laman at dugong katawan na dati nilang kinamatayan na may pag-asang mamamatay silang muli. Ito ang dahilan kung bakit ang kanilang mga pagkabuhay muli ay talagang mga resuscitation, samantalang si Kristo naman ay muling binuhay sa buong diwa. Ang pisikal na katawan ng mga ito ay nabuhay na muli, ngunit si Kristo ay nabuhay na mag-uli na na may glorified body na kanyang pag-aari, katawang walang pagkabulok at kamatayan. Salamat sa Diyos na tayong mga tumanggap kay Kristo, siya bilang ating Diyos at nag-iisang tagapagligtas, ay tatanggap din ng mga katawan na binagong ayon sa orihinal na hindi nasasailalim sa pagkabulok o kamatayan. Kung bago ka lang sa aking channel, at gusto mo ang ganitong mga topic, ay pindutin muna kaagad ang subscribe button sa baba, para ma-notify kayo kapag may bago akong mga upload. Muli ito ang Mahaphir TV na nagsasabi, tayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi sa ating mga gawa.